Mustahin po natin ang lagay ng trapiko sa EDSA Kamuning ngayong patuloy na inaayos po ang Kamuning Flyover. Naroon si Bernard Ferrer para sa report. Live, Bernard.
Dayan, mataas ng sikat ng araw at tuloy-tuloy na rin ang daloy ng mga sasakyan dito sa bahagi ng EDSA Kamuning southbound. Bagamat kasagsagan na ng rush hour ay maluwag pa ang takbo ng mga sasakyan. Maaga ring nakabantay ang mga tauhan ng M M D A at Q C P D para magbando ng trapiko habang patuloy ang pag-aayos sa Kamuning Flyover. Agad na pinapakanan ang mga motorsiklo at iba pang sasakyan sa Scott Borromeo na nagsisilbing alternatibong ruta sa lugar. Layunin din ito na kahit papaano ay mabawasan ang volume ng mga sasakyan sa EDSA Kamuning. Tanging mga bus sa EDSA Busway ang pinapayagang dumaan sa isang lane ng Kamuning Flyover. Sa northbound, mabilis din ang takbo ng mga sasakyan hanggang makaabot sa Quezon Avenue at North EDSA. Pinapayuhan ang mga motorlis-, motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho. Ugaliin din na i-check ang blow bagets o battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine tire at self o sarili. Dayan, paalala sa ating mga motorista ngayong Miyerkules, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong five at six mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Huwag din kalimutang magdala ng payong na maaaring magamit sa matinding sikat ng araw at pag-ulan tuwing hapon. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.